Sa mga gawa ng mga apostol. Noong mga araw na iyon, dinaluhong sina Pablo at Silas ng mga tao. Matapos pahubaran ng mga pinuno, sila'y paulit-ulit na ipinahagupit, saka ipinabilanggo at pinabantayang mabuti. Ipinasok sila ng bantay sa kaloob-looban ng bilangguan at ipinangaw ang mga paa. Nang maghahating gabi na, sina Pablo at Silas ay nananalangin at umaawit ng mga imno at nakikinig naman ang ibang mga bilanggo. Di kaginsa-ginsay lumindol ng napakalakas, anupat nayanig pati ang mga pundasyon ng bilangguan. Pagdakay nabuksan ang mga pinto at nakalag ang mga tanikala ng mga bilanggo. Napabalikwas ang bantay bilangguan at nang makitang bukas ang mga pinto, hinugot ang kanyang tabak at tangkang magpakamatay sa akalang nakatakas ang mga bilanggo. Ngunit sumigaw si Pablo, "Huwag mong saktan ang iyong sarili. Narito kaming lahat." Humingi ng ilaw ang bantay. Patakbong pumasok at nanginginig na nagpatira pa sa harapan nina Pablo at Silas. Inilabas niya ang mga ito at sinabi, "Mga Ginoo, ano po ang dapat kong gawin upang ako'y maligtas?" Sumagot sila, "Sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan." At ang salita ng Panginoon ay ipinahayag nila sa kanya at sa lahat ng mga nasa kanyang bahay. Nang gabi ring iyon, hinugasan ng bantay ang kanilang mga sugat at nagpabinyag siya pati ang buo niyang sambahayan. Pagkatapos, sila'y isinama niya sa kanyang tahanan at hinainan ng pagkain. Galak na galak siya at ang kanyang buong sambahayan, sapagkat sila'y natutong sumampalataya sa Diyos. Ang Salita ng Diyos. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nanggagaling. Ako poon buong pusong aawit ng pasalamat, sa harap ng mga anghel pupurihin kitang ganap, sa harap ng iyong templo ay yuyuko at gagalang, pupurihin kita roon, pupurihin ang iyong ngalan. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nanggagaling. Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ika'y tunay na dakila pati iyong kautusan. Noong ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong ay lumakas agad ako.
Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nanggagaling. Nahahandang harapin mo mapupusok kong kaaway, ligtas ako sa piling mo sa lakas na iyong taglay. Yaong mga pangako mo ay handa mong tupding lahat. Ang dahilan nito poon pag-ibig mo'y di kukupas at ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Ligtas ako sa iyong piling, lakas ko'y sa iyo nanggagaling. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, "Ngayoy paroroon na ako sa nagsugo sa akin. Wala isa man sa inyong nagtatanong sa akin kung saan ako pupunta, at ngayong sabihin ko sa inyo, natigib kayo ng kalungkutan. Ngunit dapat ninyong malaman ang katotohanan. Ang pag-alis ko'y sa ikabubuti ninyo, sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. Ngunit kung aalis ako, susuguin ko siya sa inyo. Pagdating niya ay kanyang patutunayan sa mga tao sa sanlibutan na mali ang pagkakakilala nila sa kasalanan at ipinakikilala niya kung ano ang matuwid at kung ano ang kahatulan. Mali sila tungkol sa kasalanan sapagkat hindi sila nananalig sa akin. Tungkol sa matuwid, sapagkat ako'y paroroon sa Ama at hindi na ninyo makikita. Tungkol sa kahatulan, sapagkat hinatulan na ang pinuno ng sanlibutang ito. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Nais ko po munang batiin ang mga araw-araw na sumusubaybay sa atin pong mga pagninilay ng salita ng Diyos dito po sa TV Maria. Sumainyo po ang kapayapaan at ang pag-ibig ng ating Panginoong Hesus. Binabati po namin yung mga nasa Abu Dhabi, nasa Dubai, nasa Saudi, nasa Italia, nasa Japan, Singapore, Taiwan, Canada, US, Germany, at iba't iba pang bahagi ng buong daigdig at buong Pilipinas. Sumainyo po ang kapayapaan ng ating Panginoong Hesus. Narinig po natin sa unang pagbasa si Pablo at si Silas ipinahugupit at ipinakulong dahil sa kanilang pagpapahayag ng mabuting balita. Pero imbis na magmukmok sa loob ng bilangguan, narinig po natin anong ginawa nila? Nagdasal, umawit ng mga papuri sa Diyos. Napakaganda siguro ng kanilang mga awit na pati yung ibang mga bilanggo ay nakinig sa kanila. May kabutihan din palang dulot yung pagkakakulong nila.
Lumindol ng malakas. Napatid yung kanilang mga tanikala at bumukas ang mga pintuan ng bilangguan. Pwede na sanang tumakas pero hindi, nanatili sila Pablo at Silas sa loob ng kulungan. Nang akmang magpapakamatay na ang bantay ng kulungan, pinigilan nila ito. Namangha yung bantay sa kanilang katapangan at sa kanilang pananampalataya. Nagpabinyag siya at ang kanyang buong pamilya. Kita niyo po, may kabutihan din palang dulot yung hindi nila pagtakas. Sa Ebanghelyo, narinig po nating nagpapaalam si Jesus. Ang pag-alis daw niya ay para sa ikabubuti ng mga alagad, sapagkat kung hindi siya aalis, hindi makakarating, hindi dadating ang tagapagtanggol. Alam ni Jesus na malulungkot yung kanyang mga alagad. Subalit pangako naman niyang hindi niya iiwan dahil ipapadala niya ang Espiritu Santo. Alam ni Jesus na may kabutihang dulot ang kanyang pag-alis. Alam po nating masakit ang karanasan ng paghihiwalay. Yung mga anak, kailangang bumukod, kailangang humiwalay sa kanilang mga magulang kapag nakapagtapos na ng pag-aaral, kapag may trabaho na, kapag may sarili ng pamilya, para makilala ng magulang na hindi na sila bata. Our children have to go away and we have to feel that bitter heartache before we can accept that they are no longer children. They are adults like ourselves with lives of their own. Hindi po lahat ng karanasan natin maganda. Hindi lahat ng pangyayari sa buhay natin ay umaayon sa ating mga plano at kagustuhan. Ngunit dahil sa kabutihan ng Diyos, meron po laging mabuting sumisibol kahit na sa mga masasakit at madidilim na bahagi ng buhay natin. Sa kabuktutan ng tao, nagpaplano ng kasamaan laban sa kapwa. Kapag nagagalit tayo, kapag ka naiinggit tayo, nagpaplano tayo ng masama laban sa kapwa. Ngunit sa kabutihan ng Diyos, magdudulot pa rin siya ng kabutihan. Mga kapatid, Ito po yung panghawakan natin. Sa kabila ng kasamaan at kabuktutan ng tao, dahil mabuti ang Diyos, laging may pinasisibol na kabutihan. Magtiwala tayo dito sa kapangyarihan at pag-ibig ng Diyos na nagpapasibol ng kabutihan. Kaya niyang magdulot ng kabutihan mula sa mga bagay na sa tingin natin punong-puno ng kasamaan. Ngayon pong araw na ito, subukan po nating balikan yung mga masasakit at madidilim na bahagi ng buhay natin. Yung mga mahihirap nating karanasan. At hayaan po nating matuklasan natin yung biyaya at yung kabutihang dulot nito sa atin. Ito po ang salita ng Diyos, ang salita ng buhay.